Oras na naman po para sa pakikipagsapalaran po natin sa daan mga kagenggeng. Shoutout po pala sa lahat po ng aking pasahero na nakasuporta po sa lahat ng aking vlog. Parating na nga po tayo sa Divisoria at kailangan na naman po natin linisin si Bruno. Dahil po tayo po ulit ay magpapagawa po sa Caloocan. Dahil kailangan po nila ulit i-repair po ang ating upuan. Makalipas po ang twenty minutes na biyahe mula Divisoria hanggang Caloocan ay nakarating na nga po tayo dito sa Victory. Habang ginagawa po nila ang aming upuan, ako naman po ay nag-ikot-ikot na rin para makahanap po ulit ng magagandang bus. Hindi pa man po ako nakakalayo ay nakita ko po agad tong two eight seven na Yutong, bagong-bago at branyong-branyo mga kagenggeng. Ito po ay biyaheng Dagupan to Olongapo. Tingnan nyo naman, napakasolid at branyong-branyo talaga yan mga kagenggeng. Habang ako ay nag-iikot, nakita ko po yung bus kong si seven three oh four ay umaandar na, mukhang iiwanan na po ako mga kagenggeng. Bigla ko pong tinawagan yung driver ko at tumahanap lang daw pala siya ng mapaparadahan. Pagkatapos nga po namin pumarada ay nakita ko to si seven zero eight seven naman na biyahe nga pari Cagayan. Ito po ay halos dulo na rin po ng Pilipinas sa norte. Sobrang layo po pala niyan. Sinubukan ko na nga pong umakyat at gusto ko pong makita yung loob. Ayan, at may C R pa din mga kagenggeng. Basta malalayong biyahe may C R. At may forty-one seater po tayo dyan. Bukod pa po doon, mapapansin nyo din po yung magandang sahig at parang pang deluxe po talaga siya. Bumaba na nga po ako ulit at nag-ikot na naman ako para mapakita ko po sa inyo yung mga gagandang bus dito mga kagenggeng. Tingnan nyo naman at sobrang titikas at sobrang gaganda at bago. May nakita na naman po ako isang Yutong, bus number two nine zero at napansin ko pong may plastic pa po yung upuan niya. Tara at akyat po tayo mga kagenggeng. Tingnan nyo naman po yung driver seat at may plastic pa po. Mukhang hindi pa nga yata ito na ibabiyahe ng malayo. Parang pormang eroplano po yung loob niya at lahat po ng upuan. Pagkatapos ko nga po mag-ikot-ikot ay tumambay na po ako sa waiting area. May nakasalang po rito na iba Zambales, Santa Cruz Zambales at Dagupan, Pangasinan. Dito nga po pala sila bumibili po ng ticket reservation. May actual advance booking din po sila mga kagenggeng. May drop and go nga din po pala dito sa Caloocan. Ito po yung mga bagahe na ipapadala po ng mga pasahero kung saan saan po lugar sa norte. Shoutout po pala sa masipag na maintenance po ng ating Victory.
Geng, ah, shoutout sa anak ko, sa asawa ko. Ayan, mahal-mahal ko kayo. I love you.
Sana all.
Shoutout po pala sa konduktor na yan, siya po si Bondok, siya po rin po yung kasama ko lagi nung ako pa ay nasa Victory. Dito ko na rin po tinatapos ang aking video. Dediretso pa nga po pala kami dyan ng Divisoria para po pumila at magsakay bago po kami umuwi ng Bulacan. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong suporta at ingat po tayong lahat. Baka po pwede maglambing at pakipollow, like and share naman po ang aking video. Yun lamang po, ingat po tayong lahat. Bye-bye!